Ayan po si Lolo Maing po miiyan. Tugang po yan kan lolo ko. Lo, pirang taon ka na?
Ha?
Pirang taon ka na?
Naglalakaw ako sa... Naglalakaw na ako sa ano, ninety-three.
Ayun, ninety-three na si Lolo Maing. Ayan, nag-iistorya siya sa tungkol sa mga aki niya. Pira aki mo, Lo?
Ha?
Pira so inaki mo? Ang aki mo?
Inakin ne?
Oo. Gabos?
Unsing pangaki,
O, unse, gabos.
dose. Ano naman?
Ay, unsing pangaki. Duse. May kambal?
Ha?
May kambal kang aki?
May, oo.
Hala, may kambal pala. <laughs>
Kambalan, magkambalan babae.
Ay, iyo. Unsi da ang pangaki, tapos may kambal.
Kangod, kangudan na.
Ay, may kambal si Tia Dayot?
Ha?
May kambal si Tia Dayot?
Dahil, saro, anake.
Sisay, may kambal. Ay, sisay.
Saro anake ni Dayo.
Ay, sa isa lang daw ang anak, ay, ang anak ni Tia Dayot, yung bunso niya. Ayan mga ka-Daily, oh, si Lolo Maing. Ayan ang lolo ma namin. Ano, kapatid yan ng lolo namin. Oh, di ba? Napakalakas pa. Sana um, umabot pa kami sa mga ganyang edad. <laughs> Ayan. Sa ngunyan, lo, no? ninety-three years old. Makusog pa, makusog pa ang pandangog mo?
Mal,
Malakas pa ang pandinig mo? Makusog pa ang pandangog mo?
ha?
Makusog pa ang pandangog mo?
Makunyan, pero di ko na, ano,
Hindi mo na masyadong nasabutan.
di ko na masabutan kung lo, luway.
Ah, kang, kung mahina daw mga ka-daily, di niya na daw naiintindihan.
Ano, ano,
Ayan, oh. Pero ano, malakas, makusog ka pa maglakaw. Makusog pa ang paglakaw mo.
mo kan, makusog pa man, pero naggibo akong sugkod, ta matutumba ako.
May ano, may tungkod na siya. Ayan. Mm.
Ang pagkaturog ko kaning banggi, ang pagkaagangan, nagsakit akong makabuhat.
Mm. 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 Paggabi daw, nahihirapan daw siya mag bumangon. Ayan, syempre sa ganong edad, ninety-three years old, mahirap na po talaga.
May kunyang ka, may anon sa kuya ka na ninalasan ako.
Eh,
Isus nga lo, gurang ka na ngaya, makusog ka pa.
<laughs> iyo baga, ninety-three years old, may nagsabi daw sa kanya na ang lakas-lakas pa niya daw.
Hmm. Iyo,
Tapos kasi ninety-three years old na daw siya.
hinapot ako. Pira na ngayan edad mo,
Yan na, nagkikwento siya mga kadili, pakinggan niyo po. Mm. Mm.
i-explicar ko niya ko si mo,
Mm.
kung pira na.
Mm.
Hmm.
Inistorya mo.
Iyo.
Mm.
I, kunyang kunya ko sa imo. Ako niya ko, bako anan uroin trimis, bako anautek, bako anakarao.
Mm.
Ani explicar ko sa imo. Hmm.
Naglakaw niya ako ako sa ninety-three. Jesus nga, saan mo nga yan kinuha?
<laughs> Oo, nagtataka, nagtataka daw kung saan daw kinuha yung ninety-three years old.
Iso ko niya. Jesus nga yan, kunyan mo an. Saan mo nga yan kinuha? Na edad mo nga.
Mm. Mm.
I-explicar ko niya ako sa imo. Ini ba ko nga ka akong irinti mi, saan ba kong urutikan ba kung ano? Oh. Kinuha ko niya ako ni Sumal na Diyos.
Mm.
Iyon ito na niya ko.
Mm. Iyo ang tao kang Diyos, sabi ni Lolo, Lolo Lumaing.
Iyon ini-explicar.
Ito man, iyan man ang tao kang Diyos sa iya na.
Bako niya ako ang nakaraw sa imo, bako ang nauti. Hmm.
Mm, di daw yun, ano, kung iyon ang tinao kang mahal na Diyos sa imong buhay, kung hanggang saan tayo, yun yung ibibigay niya. Ayun mga ka-daily, ang aming Lolo Maing. Di ba, malakas pa yung pandinig, malinaw pa ang mata, oh, nagkikwento pa.
Hindi. Kukuro niya na nga niya ko. Oh. Kampag haro, pagtiyak.
Yan. Oh, nag-iigib pa siya ng tubig. Oh, nagtitiak pa ng kahoy.
Oh. Sus. Intan nga niya, gurang ka na nga, urati ka pang tumiyak.
Mm-hmm.
Hmm.
O, di ba? Sana umabot tayo sa ganyang edad mga ka-daily at humaba po ang buhay ni tatay. Yan. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.